Oh, bagyong bagyo. Sobrang lakas ng ulan, oh. Bagyo, guys. Tapos wala kaming ilaw, nag-brown out sa bahay. Ayan, oh. Walang ilaw. Wala. Ano, guys, oh. Ang lakas ng ulan, guys, oh. Oh, sobrang lakas ng ulan na. Naglandfall na siguro yung bagyo, oh. Ulan, hangin. Ulan at hangin. Tapos wala kaming ilaw. Di ko alam kung nag-brown out lang or ano, or naputol yung wire namin. Laka, Diyos ko. Oh, ang lakas ng hangin, oh, doon. Oh, ang lakas ng hangin. Saka ulan. Ulan at hangin. Sobrang lakas pa naman daw ng bagyo ngayon. Lakas pa rin ng ulan, guys. Pero nakakapanood na kami ng TV. Lakas ng TV namin. Kasi may ilaw na. Siguro mga 4 ata yung nagkailaw. Hanggang ngayon, ang lakas-lakas pa rin ng ulan. Tsaka hangin. Buti na nga lang may ilaw na. Ang hirap kapag ka walang kuryente kasi yung tubig namin ay di kuryente din. Kaya kapag ka walang kuryente, wala rin kaming tubig. Napakahirap. Buti na nga lang eh. Pero pinabili ko na rin si GC ng ano, pinabili ko na rin ng flashlight kung sakali. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan, walang hinto. Siguradong babaha na naman yan dyan sa daanan namin. Pero yung ano naman dito, bumabaha lang naman yan dyan lang sa daanan sa may sapa. Dito sa may amin, hindi naman, awa ng Diyos. Dyan lang sa daanan. Tsaka ang hirap ng dumaan. Sobrang putik na yung tricycle nga namin, iniwan namin doon sa labasan, dyan sa may kapitbahay. Pero hindi naman yun mapapano doon. Kaso nga lang, syempre maulan, baka mabulok. Kaya bukas, ipapasok ko yan dito sa garahe kasi may bubong dito.
Sa mga ano dyan, sa mga lugar na ano, malakas ang ulan, mag-ingat tayong lahat. Ang hirap kapag ganito ang panahon, delikado. Yung ano nga namin dito, yung malaking puno doon sa likod sa may kubo, natanggal yung malaking sanga, naputol. Nalaglag. Tapos sabi ni JC kanina, kasi umuwi si JC kanina, diyan daw sa daanan, sa kalsada, ang daming mga nabaling sanga, nakahambalang sa daan. Kaya nga sabi ko eh, huwag na sanang siyang bumalik sa trabaho. Mag-half day na lang. Kaso hindi talaga, bumalik pa ulit. Nagmerienda lang, bumalik ulit. Pero bukas, pag ganito pa rin yung panahon, hindi ko na yung papapasukin. Sabihin kong umabsent muna. Tsaka yung mga bata, kapag may pasok bukas, hindi isuspend. Hindi ko papapasukin. Buti na nga lang, hindi ko pinapasok ngayon si Joy Joy. Sobrang lakas talaga ng ulan, nakakatakot. Wala rin pati magsusundo. Pero si Mark umalis din, nagtrabaho din. Kahit bagyo. Ang hirap maging mahirap kahit bagyo. Kailangan pumasok. Ganun talaga ang buhay. Kailangan kumayod. Sige lang, laban lang. Hindi naman lagi yan. Baka sa susunod eh, maging maayos na ang mga buhay-buhay. Ito guys, oh. Ampalaya na may giniling. Ayan yung aming ano, ulam ngayon. Luto ko. And guys, gabi na oh. Finally, huminto na yung ano, ulan. Wala nang ulan. Huminto na. Buti na lang. Sana bukas ano na, umaraw na. Kasi grabe na oh. Ang putik na ng ano namin. Ay, nag-ipon kami ng tubig doon oh. Nag-ipon kami ng tubig sa planggana. Kasi nawalan kami ng tubig kanina. Walang tubig, walang ilaw. Dalawa oh.
Sweet dreams from day one.
Kita ko may sabit ka.
Cheese. Dahil ang kumpletong tulog, tulong para
Kita ko yung may sabit ka.
Dreams from day one with EQ Dry. It's time to Maggi Magic Sarap.
Galing.
Ano man lutuin, confident na kaya pasarapin. With all-in-one Maggi Magic Sarap.
Sabit yan, si Joy.
Sino nagsabit sa inyo?
Pamilya, magpapa. It's
Wala.
Sino nagsabit sa inyo?
Walang nagsabi.
Teacher lang.
Yung teacher niya, oh. Sinend na lang yung picture kay
Tulong mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients complete from A to Z.
May mga pasok
Hindi nyo alam na may sabit.
Tulong para malakas ang puso, matibay ang resistensya,
Hindi ho namin alam eh.
alaga ang mata, at buong katawan.
Eh, may mga pasok kami ni Mark.
Centrum Advance, alagang di magkukulang.
Hindi pa namin yan natuturuan dito sa bahay.
A day for a day. May pa-dandruff yan. Head and Shoulders.